Grabe lakas sa ano, Maynila, yung ulan. Aba, mukhang babahain po tayo, ah. Traffic. Sobrang lakas ng ulan, mga kababayan, kaya ingat-ingat po lahat yung mga papasok. Lalong-lalo na dito sa Maynila, mga kababayan. Ayan, may tubig na sa ano. Ang bilis tumaas ng tubig. Grabe. <coughs> May tubig na kaagad dito sa UN Avenue. Grabe ang lakas ng ulan, mga kababayan. Ang bilis tumaas ng tubig. Sa Taft Avenue, may tubig na kaagad. Kailan walang bagyo, saka bumanat yung ulan sa Maynila. Grabe. Ibang klase yung ulan na to, may kasama parang fog. Patay ilaw kaagad. Pag hindi nagbago, babahain ang Maynila nito, mga kababayan. Talagang malakas po yung ulan.
Sa Taft Avenue, may tubig na kaagad, mga kababayan. Baka tumaas pa yan. Ito, may tubig na nga dito sa ano, oh. Kaya kita nyo naman, nagkakaano na kaagad. Ang bilis umangat ng tubig. Kaya dapat siguro dalhin dito yung mga kontraktor, mga kababayan. Kasi grabe lakas ng ulan. Pag hindi ito nagbago, mahaba na 2 oras, lubog ang Maynila sa baha. Kawawa yung mga bata na pumasok. Biglang dumilim yung ano, eh, kalangitan. Ayan, oh. Grabe, mga kababayan. Yung nagtatanong kung nasaan tayo, nandito tayo sa Ermita. Ayun, may pumapara sa atin na maganda. Sa Ermita to, Ermita. Recto, sige lang po, ma'am. Sige po.
Sige po.
Oo.
Sobrang lakas ng ulan.
Oo nga eh, mahirap tanggihan pag maganda, ma'am. Ay, payong po, ma'am.
Ay, sorry, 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 sorry.
Mahirap pagpatuyo niyan.
Kanina po po.
Ang lakas nga, ma'am, eh. Pag hindi nagbago to, ano to? Lubog ang Maynila nito. Ang lakas eh, oh.
Oo.
Grabe. Ano yun, ma'am? Papasok pa lang po.
Opo. Sa Diliman.
Ah, mag-aano kayo? Mag-LRT?
Opo.
Uy, ang layo naman. Sa Ermita, Manila to. Sino ba to? Pauline. Manila to, Manila. Shoutout pala kay Pauline. Naka-live ako, ma'am, eh.
Ah, Po eh.
Naka-live. Naka-live sa YouTube. Ang lakas nga ng ulan na yun, oh, grabe.
Oo.
Kaya napapansin nyo naman, napakalakas ho ng ulan.
Lubog ito mamaya, kuya.
Oo, pag hindi nagbago yan, 2 oras na bagsakan.
Paano ako uuwi?
Yes.
2 oras sa bugso na ganitong solid na yan. Malalim kaagad to sigurado.
Patak po yan.
Ayan, shoutout sa'yo, Eduardo. Andiyan ka na naman, my friend. Ayan, Edward. Total, nandito ako sa area. Ito yung sinasabi ko lagi kay Mayor Isko Moreno na nakaka-traffic dito, yung hindi natin alam kung nagmimina ba o may ginagawang tubo.
<laughs>
Kaya ang traffic dito matindi tulad nito. Ayan, baha na oh. Uy, ang lalim nga.
Saan?
Ayan oh, sa kaliwa oh.
Ah, ayoko na.
Ang lalim na oh.
Takot mahulog.
Oh. Ito, malalim na tubig dito. Mabini, Mabini. Edward. Si Eduardo Codrino. Codrero. Mabini ito, Mabini. Ayan, ito Edward yung sinasabi ko kay Mayor Isko Moreno na sana mapabilis yung ginagawa dito. Gawa ng tulad ng ganito, bumaba. Tapos yung hukay dyan ongoing, walang katapusan. Eh, ang tendency ganito, traffic, hindi nakakatulong. Ayan, baha na dito mga kababayan, no? Lalim na. Sa may Cowboy Grill. Kung lumusot naman ako doon, traffic din sa Roxas Boulevard. Nasa Mabini tayo, Edward, papuntang Luneta. Eh, marami nagmi-message sa atin, ma'am. Oh.
<chuckles>
<laughs> Ano yung papasok kayo magtrabaho, mag-aaral po?
Pareho
Ah, nag-aaral pa ho kayo, ma'am?
at saka nagtatrabaho.
Uy, lupit naman.
<chuckles>
Working student pala to si ma'am. Saan kayo nag-school, ma'am?
Diyan po sa Sunny sa Bocobo.
Kala ko sa ano? Kala ko sa Miriam. Biglang dumilim nga kalangitan, no? Pag hindi nagbago to, sigurado malamang maano tayo, matrap tayo dyan sa ano, sa Kalaw. Grabe. Ayan o, di ba? O, walang galawan, gawa ng yung mina ditong ginagawa. Isang taon na mahigit yan eh. Sana mapanood naman to ni Mayor Isko Moreno, no? Na kung hindi naman matatapos yan, tabunan na lang para madaanan.
Ayan, mistulang parking area na to. Mali yung way ko, madam. Dapat umano ako dun. Aura, dumiretso ako dun sa Robinson. Labas tayo ng Orosa.
Iniisip ko po kung makakauwi ako mamaya. <laughs>
Anong oras ho ba uwi niya?
Mamayang mga 6:00, 7.
Ng hapon? Gusto niyo, sunduin ko kayo?
Ay, hindi. <laughs>
Hindi, pag galing naman doon, ang bilis naman ng uwi mo eh.
Ay, hindi po. Pag galing LRT, yung baha dito sa Mabini.
Baba ka ng Pedro Gil.
Ah, eh baha din po dun, kuya eh.
O at least nandito ka na.
Ay, yun lang. <laughs>
Di ba? Pipili ka. Doon ka na lang sa Cubao o dito.
<chuckles>
Eh kung dito yung bahay mo. O di ba? Parang palaka yung mga nakasapatos kasi obligado tatalon ka sa tubig eh. Grabe yung traffic dito sa hukay na to.
Opo, lagi nga pong traffic dyan.
Ayan, Mayor Isko Moreno, paki ano naman, pakikaldag naman ang kontraktor nitong gumagawa dito dahil ano, talagang perwisyo na po ito, isang taon na mahigit ito. Ayan. Kung kinontent lang natin to, hindi nakabidyo, ngayon nakabidyo na uli. Walang katapusan na hukay. Putsang hirap naman ito. Ayaw umabante, kumaliwa ka dyan, tas kanan. Ah, kakaliwa nga. Ako, traffic pa naman dun sa pupuntahan mo, ma'am. Kung hindi ka talaga mag-LRT, grabe ang traffic sa pupuntahan mo.
Opo, sa may Quezon Ave.
Oo.
Wala pa nga pong ulan, traffic na dun eh. <chuckles>
Akala ko, hindi ako yung tinatawag mo.
<chuckles>
Akala ko yung tricycle.
Ay.
Hindi umusad.
Naku.
Grabe yung traffic dito sa Mabini. Ito yung sinasabi natin mga kababayan na kapag exit ka ng Kalaw galing sa Mabini, nagiging ano to, nagiging bottleneck gawa ng one lane lang, tapos yung volume ng sasakyan, pansinin nyo naman yan, salasalabat na gawa ng one lane lang. Ay may lumalabas pa dito sa E. Flores Street. O di, naging ano na, naging imbudo na lang.
Pusa, naipit pa. Perwisyo, mga kababayan, ang inabot natin dito sa nagmimina na to rito. Baha na nga ate, oh, ay. Ayan na, lalim na ng tubig. Oh, ito yung nagmimina, oh, mga kababayan, oh. Isang taon na ito mahigit. Matagal na kayo nakatira dito, ma'am?
Opo.
Ilang taon na po?
2 taon.
Ah, pero probinsya niyo, ma'am?
Pampanga.
Uy. Bakit sa Pampanga? Daming magaganda, no?
Charot. <laughs>
Totoo naman, hindi naman ako nag-ano doon. Marami naman talagang magandang Kapampangan. Saan ho sa Pampanga, ma'am?
Sa may bandang Magalang po.
Malayo-layo din ho yun, ah.
Opo, sa malapit sa bundok. <chuckles>
Kung biruin mo, malapit na sa bundok, may magaganda pa pala doon. Saka mapuputi Kapampangan, you know?
Ay, hindi po. Depende.
Ayan, sana mabigyan ng pansin to ni Mayor Isko. Gawa ng talagang mauumay ho kayo dito, araw-araw kayo dadaan dito. Yung nagmimina na to, walang katapusan. Eh, mga nakahambalang yung bako, hindi naman gumagana eh, oh. Di ba? Ayan, oh, may gumagawa ba? Wala yung mga viewers ko, aanim na piraso. Ang hirap kasi. Diyan nga malalim ng tubig dyan, oh. UN.
Dito po, Sa UN.
Oo. Malalim na. Bali daan natin Santa Cruz Recto, ganun. Doon kayo sasakay?
Opo.
Eh, ilang taon na po kayo, ma'am?
Po?
Ilang taon na din po kayo?
Ako po ay 24.
Uy, batang-bata po. Edad ka ng ano ko, yung pang-apat.
<laughs>
Anak kong pang-apat. Kapampangan din asawa ko sa ano, bandang Lubao.
Kapampangan po.
Di ba mura sa inyo yung taknido, no?
Ano po?
Yung mura sa inyo yung taknido mo.
Ano po?
Taknido mo.
Ano yun? Ah, taknido. <chuckles> Ah, mas marami pa yun, kuya.
Oh, di ba yung mura yun eh, na?
Mga murikta, bolang.
Ayan yung mga mura.
Ah. <chuckles>
Yung mulang ka, ay, ano na,
Bolang Bola, letter B.
Bolang.
Oo.
Sasabihin sa'yo, bolang to ang, ibig sabihin, bobo, no?
<laughs> Ah, parang may tama sa ulo, gano'n.
Oo.
<chuckles>
Bolang ang, ibig sabihin, maraming ibig sabihin, parang, ano na, isang meaning lang, pero ang daming palang pwedeng mangyari, yung tatanga-tanga, pwedeng pumasok doon.
Oo. <chuckles> Oo, gano'n. <laughs> Dami tuloy stranded na mga tao.
Marami, kasi yung mga mahilig. Pero kung hindi umulan, hindi kayo magtataksi,
Ay, ako po kasi ay hindi po ako nagmomotor, eh, jeep talaga eh, kaso
magmamotor. Ayan, mukhang baha na nga dyan, mukhang nag-aatrasan. Pero hindi naman ganun kahaba pa yung ulan. Ayan o, sa may ano. Pero hindi, mukhang marami lang ang pasyente. Ay, hindi talaga kayo nag-aangkas.
Hindi po din ako nag-aangkas.
Bakit ayaw magasgasan yung beauty mo?
Ano kuya, eh, kapag nagda-drive kasi sila.
Kaya nga, pag nakamotor ka, magagasgas yung flawless mo.
Oo. Ay hindi, nakakaano lang kasi madali po akong mabugbog.
Ayan, ang lalim na nga ng tubig. Oo.
UN?
Oo, ayan oh. Hoy! Mga kontraktor, nasa na kayo? Ito, naligo lang yung mga taga Maynila. Lubog na naman sa baha, oh.
Oh my God.
Oh, di ba mga kababayan, oh. Nasa na yung ano, yung mga kontraktor? Yung DPWH. Oh, wala, sarap ng ano nila dyan, maya maya yan, lubog na talaga lahat yan.
Oo.
Sabi ko nga sa'yo, kunting ano lang yan, kunting post pa.
Grabe.
Gabaywang agad yan dyan. Alam mo ba kung wala namang ulan, wala rin kaming pasahero.
Talaga po ba?
Kung walang ulan, wala din kami pasahero kasi.
Ah. Pangit naman ng lugar, kuya.
Hindi, conforme naman niya sa driver.
Ah, ba't hindi na lang po kayo magmotor?
Ay, ayaw ko. Ako yung driver na takot din sa motor.
<laughs>
Anak ko, bali yan yung motor ng anak ko, lima. Lima sila.
Mm.
Tig isa-isang motor. Never akong umangkas sa kanila. Nagra-ride sila ng mga long drive, pero kayo-kayo na lang. May taxi ko, di gasolinahan nyo yung taxi ko, sasama ako sa inyo.
<laughs>
Ah, di ba? Para hindi naman.
Ah, pero may jowa po ako. May boyfriend po ako.
Hmm, ilan?
Nagme-med siya. Diyan sa UPCM din.
Ah, ilan yung jowa nyo?
Diyan sa UPCM din.
Ah, ilan yung jowa nyo?
Grabe ka naman, kuya. Kung kasama yung mga foreign actors, mga 20.
<laughs>
Charot.
Uy, dami ah. Hindi, mag-out na ako sa ano, sa live. Nakakaano kasi yung ano, yung
Ba yan?